Isang makulay na araw po sa ating lahat, mga kapintura. Araw po ng Lunes ngayon, panibagong pakikipagtrabaho na naman po sa isang buong isang linggo. So, maraming maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. Happy Monday po sa ating lahat. So, ngayon ang video po natin, ah, nagmamasilya po tayo sa mga cabinet, sa mga dressing cabinet. Ayan, na, natapos na po natin yung sa mga loob, na primer na po natin yan, yung sa loob niya. Ngayon, yung ginagawa po natin yung kanyang body o katawan ng uh, dressing cabinet. Ayan, yung pinagmamasilya po natin dyan ay lacquer putty. Uh, so, yung ating gagawin dyan ay pintura siya, hindi siya varnish. So, kailangan po natin siya ng masilyahan ng lacquer putty. Ayan guys. So, lagi ko pong sinasabi sa inyo, yung pong, yung pong hindi pa po naka-subscribe sa aking channel, please naman po, paki-subscribe na po for more updates. Ayan, at saka huwag niyo na pong kalilimutan pindutin yung uh, bell icon para updated po tayo sa mga video na ating ina-upload araw-araw. Siyempre po, yung pag-like at pag-comment. Ayan, comment down below lang po kayo sa comment section. Ayan guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, isang makulay at mainit na araw po ng Lunes sa inyong lahat ngayong umaga. Ang oras natin po dyan ay alas otso trenta ng umaga. Ayan po, ah, kinakalatan na po natin siya ng primer, ah, lacquer putty, pagmamasilya. Tsaka nakikita nyo na po yung kulay natin, yung tabi ng ating minamasilyahan, yung parang hawig siya sa color of the year natin ngayon, yung apricot. Ayan po yung first coating natin. Ayan, ang taas po ng ating mga cabinet ay nasa six feet. Isang buong plywood po yung kanyang taas. O eight feet.
Feet po pala ang isang buong, uh, yung taas ng isang cabinet, ano, isang plywood. So marami ka na pong mailalaman dyan, may meron ka na pong mapaghahangeran, at yung kanyang shelves ay apat. Ayan. Tapos meron po siyang isang uh, drawer na hindi pa po siya natatapos. So ngayon guys, magluluto muna tayo ng ating pananghalian dahil yung pong ating tagaluto ay nalipat na po siya ng ibang project. So tayo po muna yung magluluto ng ating ulam. So yan, nakikita nyo po, nag, mag, ginigisa po natin yung manok. Uh, magsisinigang po tayo ng manok. Ayan, pinaka ginisa ko pong matagal. Ayan, para mag until uh, brown, para masarap. Uh, ginigisa ko po yan sa sibuyas, bawang at maraming luya. Ayan, matagal po nating uh, minekos-mekos. So, ayan na po yung ating naluto. Meron na po siyang talbos kamote, puso ng saging, kamatis, tsaka yung kangkong. Napakasarap guys, oh. Dinagdagan natin siya ng kamatis para may kulay at may lasa pa rin. So, yan po ang ating uh, pintuan naman ang ginagawa natin ngayon. Tapos ng mapagluto. Ayan. Uh, mga sprayan na po yung ating pintuan na uh, parang ma-spray na po sa iba. Ayan, yung ating varnish. Bagong spray lang po para yung pong gaspang ng kahoy matuyo na po bago natin siya pahira ng wood stain o mahogany. So yan guys yung aking video for today. Maraming maraming salamat po. Uh, paki-like and subscribe. Good morning po sa inyong lahat.